Good morning! Ayan, nagluto ako ngayon ng mi- menudo. So, hindi ko na nabidyohan yung paggisa ko ng sibuyas at saka bawang. Ayan.
Ay, sabi mo.
Ang aking menu ngayon ay menudo. Nilagyan ko siya ng reno.
Ano na, pawis na daw.
Reno.
Pawis na siya.
Tapos ito,
No?
Pawis na.
Hayaan mo na!
bell pepper. Tapos hotdog.
Kumain ka, nakatapat electric fan ko eh.
Ito hotdog oh. Hotdog. Ayan, habang hinihintay natin maluto itong karne. Baboy.
Sino?
Mamaya natin ilalagay yung menudo sauce.
Tignan mo yung ano yung ano Remy, oh.
Ba't ito pa din napuputol?
Yung lamesa.
Sige lang.
Hindi
At
Yung lamesa
napuputol
saka lalagyan natin ng tomato
tinutumba.
Yan na, yan na, masira ay.
paste.
Lagot ay kay ay kay.
Hindi napuputol knife mo?
Bantayan mo nga yung anak mo. Yung lamesa inaano.
Haluin muna natin guys kasi hindi pa luto yung ano, karning baboy.
Pawis na pala si Michelle.
Nag-
Nagdadrive eh.
Wala kang ginagawa dyan eh.
Kasi kaya hindi napuputol oh. Ano yung take na kape?
Video lang yan, video. Hindi yan live video.
Nagsigaw sa background.
<laughs> Ayan guys, habang hinintay natin na maluto yung karne, tatakpan muna natin siya. Oh. Mamaya na natin ilalagay yung sauce, yung menudo sauce. At saka itong ano, at saka yung hotdog, tapos yung bell pepper.
Patapak mo na yan ah.
Shell, hindi na, di, hindi na sumasama si Elma sa Zumba nyo. Oo, kasi hindi pa siya pwede mag-zumba.
Tumutunog.
Oh, ayan guys, kumulo na yung ating ano.
Ha?
Oh.
Alin, tunog?
Yung ito. Tumutunog pa rin.
Pero kahit mahina na.
Malakas.
Malakas pa rin.
Hindi naman, hindi naman nakabukas yung aircon.
Huwag mo lang aircon.
Hindi, hindi nakabukas. Pero may tumutunog pa rin.
Pero ang pinaka.
Ha?
Medyo matigas pa yung ano, yung patatas saka carrots.
Para papawisin yun. Para siya, para pumawis.
Tatakpan muna natin uli.
Naku, mama, mag- hindi pwede hindi mag-swimming yan.
Mamaya na natin ilagay yung tomato sauce.
Ha?
Ay, yung ano, menudo sauce.
May inggit siya.
Eh, meron na yan eh.
Diba?
So, ayan guys, uh, ilalagay na natin yung hotdog. Tsaka itong atay. Madali lang si tumaluto yung atay, kaya hinuli ko paglagay.
Saan mo ilalagay yung harina, Shell?
Nilagyan ko yan, tapos ito.
Ah, dyan lang.
Mamaya sa kaldereta din. Ano ba ito? So, ilalagay na natin yung tomato po. Menudo sauce.
Ay, babang mati ko pa pa.
<laughs> Ito yung nilalagay ko. Uh, may nakalagay menudo sauce.
Siya, di ba may bayad dyan?
Alin?
Pag naggaganyan?
Huwag na monetize ka na. Ayan guys, tatlo yung nilagay ko para masarap.
Kausap mo si Michelle.
Menudo sauce.
Ano, vlog Ang ingay, vlog din eh.
Michelle! Kausap si God.
Nag-vlog si Ate Michelle eh.
Yan lang.
Nag-reels.
Pag natikman nyo yung aking menudo guys, nako po, baka hanap-hanapin nyo ako.
Ingat po kayo, pili. Mamaya bibigyan yan.
<laughs> Saan? Saan mahanap?
<laughs> Hanapin nyo ako sa bahay.
Ano ah?
Wala mo lumayas ka dyan, nakatingin ka na.
Thank you for watching guys.
Ay, bumibigyan kayo.
Ayan. Nilagay ko na yung ano, menudo sauce. At susunod natin tong tomato paste.
Watching sa L M.
Na! Sinabi sa kinakain mo. Hoy! Ate, sipin mo! Ilang beses kumakain ba ng mesa?
O, di ba? Nag-ano na siya, oh. Oh.
Ah.
Nilagyan ko kanina ng ano, reno.
Sir, tapos ka na sa gunting. Tapos ka na sa gunting. Busy, busy sa...
Kita. Oh, kita ka na.
<laughs> Naka-video kasi yan, oh.
Tuloy may panggulo ka sa vlog ni ano eh. Ni Ate Michelle eh. Panggulo ka eh.
Michelle?
Ayan guys, halo-haloin muna natin, ha.
Baka bigyan ka rin. Tapos ka na sa gunting.
Ay, nahihiya lang Michelle.
Pag ganyan ka din dapat ulit, Emmy. Ano naman? Pag maraming viewers. Diba, Ate Michelle? Depende yan pag maraming viewers.
Pupunta nga pa naman eh.
Ayan guys, lalagyan natin ng harina para lumapot yung ating menudo.
Michelle. Comment, comment. Sabi mo, comment, comment kayo. Michelle, sabi mo, comment, comment kayo.
Ayan, nilalagay natin guys yung ano, harina para lumapot yung ating menudo.
Ako, may bumuli sa iyo dyan.
Sabi, magkano po yan?
Ang gamit eh, ano?
twenty. No!
Ate Emie, amin na lang yung maliit ha. Amin na lang yung maliit. Dito ka pa bumahing!
Yung ate mo.
Ayun.
Ayan guys, luto na ang aking menudo. Oh, di ba? Ang sarap.
Yung ate.
Special menudo, maraming sahog na mga ano, ingredients. Oh.
Sabi ko sa'yo, mag niya.
Hotdog, atay ng baboy, tapos rino.
Ayusin mo ito, ba't nakahubad?
Ayan na guys, bye-bye po. Thank you for watching.
Ano pag nagkano siya, kumain ng peanut.
Pa-like po at share sa aking video. Bye-bye po.
Napak peanut. Napak peanut.